Habang may buhay, ay may pag-asa. Para sa ating ATM, Aksyon, Tulong, Misyon, samahan naman natin si Kid Yambao at alamin ang isang mapusong kwento ng isa nating deserving kababayan. Kapos, ngunit hindi nanghihina, sinusubok ng pagkakataon, ngunit patuloy na nananalig sa Panginoon. Mula sa aking opisina, mula sa pagdamay ng bawat mamamayan para sa kapwa Pilipino, ang diwa ng bayanihan. Kid, i-moment mo na yan!
Maraming maraming salamat, Sen Imee. At bilang laking Cavite, nandito tayo ngayon sa teritoryo ko para umaksyon, tumulong, at magkaroon ng misyon. Let's go! Kuya Nelson!
Oh, Sir Kid, kayo pala.
Oh, Kuya Nelson!
<laughs> Magandang umaga, magandang umaga.
Magandang umaga sa inyo. Kamusta?
Okay naman, oh. Okay naman.
Okay, sige.
Buti napasyal kayo rito.
Ako nga, para malaman ng mga manonood tsaka ni Senator, ano pong pangalan niyo? Kayo muna.
Ang pangalan ko nga pala si Nelson Garcia.
Nelson Garcia.
Oh, Nelson Garcia.
Parang action star lang. Nelson Garcia, ilang taon na po kayo?
Nelson Garcia. Sa ngayon, ano na ako, 48 na ako.
Batang bata. Parang binata lang, no?
Di naman. <laughs> Hindi naman.
Andiyan po ba sila?
Oo, nandyan sila.
Pwede po kaya natin makilala?
Alin ba doon, yung misis ko o yung mga anak?
Ilan ba ang misis mo?
Ah, isa lang naman.
Ay, isa lang. <laughs> Nandiyan ba sila?
<laughs> Isa lang.
Nandiyan ba sila?
Andyan sila. Oo.
Baka pwede natin makilala para makita natin. Mabubuting anak naman po to.
Eh, siyempre po, mabuti kami magulang.
Ayun ang gusto ko sa'yo.
<laughs>
Para ho din malaman nila, ilang taon na po kayo sa pagdadrive po?
Sa ngayon, no, yung dinadrive ko ngayon, nasa 9 years. Pero nag-umpisa po akong pagdadrive, medyo matagal-tagal na rin ho.
Ano po ang ano?
Mga 1992 po ako nagkaroon ng lisensya eh.
92. Di pa ako buhay nun ah.
Oh.
Si Kuya Nelson po is driver ng truck ng basura dito sa Dasma. Tama, di ba? Anong number ng truck?
Bali, ano yan, number 20, 28.
By number yan. Oh, 28, di ba? Kita nyo, ganyan yan. <laughs> Ito po, last na po, Kuya Nelson, ano pong maipapayo nyo sa mga kababayan natin?
Ah, sige.
Siyempre, taga, ano po tayo, Cavite tayo, taga Dasma tayo. Ano pong maipapayo nyo sa mga kababayan?
Ako, lahat ng trabaho pinapasok ko basta itataguyod ko lang pamilya ko. Kung mahal mo talaga ang pamilya mo, lahat gagawin mo. Kasi darating araw, Maramdaman mo na aangat ka rin. Huwag na huwag niyong papabayaan ng mga anak niyo sa pag-aaral at turo niyo sa kanilang maayos. Huwag kayong tutulad sa ibang na nakita niyo ng mali, ginagaya niyo pa. Hindi naman sa ano, yun lang may papayo ko sa mga kababayan ko at mga nakakakilala sa akin na pagbutihin niyo para sa mga anak niyo, wag at saka para sa buong pamilya niyo. Yun lang.
Maraming salamat kay Nelson, ha. Okay lang yan. Basta ang pamilya, di ba? Unahin ang pamilya. At syempre, at bilang naramdaman ko rin naman at nang manonood natin na deserving kababayan ka, at bilang ikaw ang napili namin ni Senator Imee, may munting regalo kami para sa'yo.
Salamat naman ho.
Yan. O, ano masasabi niyo sa munting regalo?
Maraming maraming salamat. At syempre, sa pang araw-araw na pagkain ng pamilya ko, ako, syempre, baon yan.
Baon, baon, habang nag-drive, coffee, di ba?
Maraming salamat, Sir Kid, dahil sa ikaw ang pinadala ng Panginoon Diyos na para kami matagpuan mo at mabigyan ng malaking tulong na hindi namin inaasahan.
Oy. Ayun, maraming maraming salamat ho.
Salamat. Ako ay nagpapasalamat at ang buong pamilya ko na kami nabiyayaan nyo ng maraming maraming na grocery na talaga naman na nagpapasalamat kami sa inyo, Senator Imee Marcos.
Grocery. At hindi lang yan, tatay. Kung ayan, eh, nakita mo okay ka na, hindi lang yan, tatay. Dahil this coming December, kasali ka na sa Deserving Kababayan Meet Senator Imee.
Talaga? Oh? Oh, talaga? Mabuti naman.
Magkikita pa tayo, makikilala nyo na ho si Senator Imee sa December ho.
<laughs>
So, onting panahon na lang, magkikita na ho rin kayo.
Oh, sana nga makita ko siya.
Maraming maraming salamat, Senator Imee, at sa lahat ng sumusuporta sa ATM at the Moment with Imee.
Maraming salamat, Senator Imee!
Maraming salamat, Sen Imee!
Bigyan natin ng moment ang paglilingkod ni Senator Imee sa bayan. Makilahok, makibalita at makialam dito sa ATM, ang trabaho ni Manang. Isa si Senador Imee Marcos sa pinakaproduktibong mambabatas ng bansa. Sa kasalukuyan, nasa 84 na ang kanyang Senate bills na naisabatas. Marami rin siyang naipasang mga resolusyon na nagsusulong sa karapatan ng mga bata, ng mga kababaihan, sektor ng manggagawa at iba pa. Pero ilan sa pinakamahalagang batas na itinulak ni Senator Imee ay mga batas na may kinalaman sa kanyang kampanya laban sa gutom.
Iminungkahi ni Senator Imee Marcos sa mga pagbabago sa Republic Act 8178 na kilala rin bilang Agricultural Tariffication Act sa pamamagitan ng Senate Bill 642. Ang hakbang na ito ay nagbibigay ng tulong pinansyal sa mga magsasakang naapektuhan ng maraming pag-aangkat ng bigas. Ang panukalang batas ay nagbibigay din ng kapangyarihan sa Pangulo na itigil ang pag-aangkat kapag sobra na ang supply at bumabagsak na ang presyo para mapanatiling matatag ang supply at ang presyo ng bigas. Layunin ng mga iminumungkahing pagbabago na lumikha ng mas matatag na sektor ng agrikultura na sumusuporta sa mga magsasaka at mga mamimili na mahalaga sa paglaban sa gutom at pagtitiyak ng seguridad sa pagkain. Isa lamang ito sa maraming patotoo sa pagiging sinsero at seryoso ng adbokasiya ni Senator Imee na hanapan ng solusyon ang malawakang gutom sa bansa.
Marami man ang hinaharap nating suliranin, dapat laging unahin ang pagkain. Ako po si Senator Imee Marcos, ipinaglalaban ng bawat problema ay may solusyon. At lahat ng solusyon ay may aksyon. Basta napapag-usapan ng bayan, basta tungkol sa mamamayan, dapat magka-moment yan. Hanggang sa susunod na linggo, ito po ang At the Moment with Imee.